Magandang hapon sa lahat. Narito ang five P M draw. Araw ng Linggo, October twenty-nine, twenty twenty-three. Para sa two D Lotto, thirteen, fifteen in exact order. Para sa three D Lotto, nine, nine, three in exact order. Congratulations sa mga nanalo. Mag-like, subscribe para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.